Hello guys! Welcome pong muli sa ating channel at narito pong muli ang inyong AgriGabay para turuan kayo ng isang makabuluhang topic sa pagsasaka. And for today's video guys, tuturuan ko po kayo kung paano ba yung pagpili ng tamang insecticide. Kasi guys, sa mga nakakasama kong bumili dun sa AgriSupply, tapos pag tinanong mo sila ng ano pong bibili nyong gamot? Ah, ganito pong gamot. Ah, bakit nyo po ito yung bibili nyong gamot? Sabi ni kumpare, sabi ni Juan, malakas daw to, sabi ni ganito, ayun. So, ang pinakikinggan nila guys is sabi-sabi, which is maganda rin naman kasi based sa experience yun. Pero ikaw as farmer guys, tuturuan kita paano ka bibili ng gamot na sigurado mo na matatarget niya kung ano yung insektong nasa palayan mo. So guys, kapag bumili ka sa AgriSupply, unang-una dapat alam mo kung anong klaseng insekto yung dumapo dun sa bukid mo or sa gulayan mo. Yun yung unang step dun guys. Dapat ma-identify mo kung ano yung English term niya. Yun po talaga yun guys. So kapag nalaman mo na yun guys, halimbawa sabihin natin na yung aplat or aphids, yung ano pa ba, uod or worms, cutworms. So ayun guys, ngayon hahanapin mo yun dito. Pag pupunta ka dun sa AgriSupply, sabihin nyo, pang kwan po, pang aphids. Sabihin nyo pang aphids. Tapos sasabihin niya, eto sir, pwede to sa aphids. Kasi minsan guys, sa totoo lang, yung mga nagtitinda minsan sa AgriSupply, hindi rin nila alam. Parang, eto sir, pang aphids. Pero kapag minsan may ganun bumili ako one time, sabi ko, sir, pang aphids. Binigyan ako. Then, nung tiningnan ko guys, hindi naman niya target yung aphids. So parang kumbaga kung ako si farmer na walang alam, na bumili doon, i-spray ko yun, pero hindi naman siya talaga target. So yun yung isang mali dun guys. So ganito guys, dapat alam nyo yung halimbawa yung pangalan na niya, di ba? Ayun, titingnan nyo yan dito sa likod. Ayan. Kasi meron niyang pest. Ayan. Ayan guys, yung pest niya, di ba? So ayun yung hinahanap natin, yung aphids. So guys, titingnan nyo kung anong crops kayo. Halimbawa, ano ba yung sa inyo? Rice. Yung sa atin, halimbawa, is sili. Sir, wala namang sili dyan. Ayan, pepper. So ayan, aphids, cutworm, fruitworm. So target niya, di ba, yung aphids tsaka mga uod. So pwede siyang i-spray. Ganun lang guys, kasimple. Regardless kung anong brand. Regardless kung anong brand po yung bibili nyo, ganun po yung tamang paraan ng pagpili. Dapat alam nyo yung mismong insekto. Tapos guys, Hahanapin nyo siya dyan. Ayan, kung talagang target niya. Pero karamihan naman guys ng mga insecticide natin ngayon is general na siya. Kumbaga, talagang kwan siya, natatarget na niya yung mga iba't ibang insekto. Pero yun guys, so ayun yung step by step, no? Dapat alam nyo una yung insekto, kung ano yung klaseng insekto yung umatake dun sa tanim nyo. Then pangalawa is magpa-recommend kayo sa kanila. Sabihin nyo, sir, pang aphids, pang cutworm, pang tawag dito, ano pa ba mga ibang insekto? Basta kahit ano guys na insekto na naninira doon, aphids, mealybug. So ayun guys, sabihin nyo. Tapos pag binigyan kayo, i-check nyo yan lang guys. Pwede po bang tingnan? Tapos check nyo yan. So ayan, aphids. So, pag may aphids yan, goods na kayo guys. So ayun. Ganun lang guys ang pagpili ng insecticide. Dapat alam nyo, then ayan o, hanapin nyo siya dyan. Para sigurado guys na yung bibili nyo, target niya talaga. Yung active ingredients niya, ayan o, malathion, is target niya talaga yung ganong klase ng insekto. So ayun guys, sana nakatulong ano para sa mga susunod na farmers natin is alam nyo na kung ano yung magiging basis nyo sa susunod na bibili kayo. Ayun guys, sana po nakatulong. Maraming salamat po at mabuhay po kayo.